Ito ako ng hotcake. Yan. Ayan na yung naluto ko. Yan yung mantika ko. Ito yung lulutuin ko pa. Ayan. Ang ingredient ko lang dyan ay kalumit, asukal, asin, mantika, tsaka yeast. Ayan ang ano lang yan. Harina. Ayan. Harina. Water. Ayan ang ingredient niyan. Malalaki ang ginawa ko kasi pangkain lang ang aking hotcake. Yan yung naluto ko. Nag-hotcake kami para <clears throat> yan ang ano namin sa hapunan para libre na sa ulam. Tinapay lang. Mga Amerikano nga, tinapay lang kinakain. Kaya magtinapay na lang sa gabi. Yan. Yan yung niluto kong hotcake. Ayan, oh. Ayan, may lulutuin pa ako. Ang ingredient niyan ay harina, asukal, kalumit, yeast, at saka asin, mantika. Ayan ang ano niyan, ang ingredient niyan, water. Ayan. Yan lang, makakagawa ka na ng hotcake. Ayan.